May napanood nga ako sa Facebook, no, na niluto niya ito, kaya naman niluto ko na din. Kaya 40 days video talaga may matutunan kayo, Zin.
Kaya
Ano pang bagting sa langit ang inyong ginahula? Kuha ka na ng ballpen at papel doon at ilista mo na ang mga rekados at mamalengke ka na, dali! Yo, what's up coconut poknat mga kasisters? So ayun na nga mga kasister, no, may napanood ako dito sa Facebook na niluto niya gid ito ba.
So, ba.
Syempre, natakam tayo. Sakto, wala na talaga akong maisip ba na iluto sa aking asawa.
Yo.
Tingnan natin kung magustuhan niya ito mamaya.
Wa.
Para sa inyong kaalaman, no, wala muna ang aking katulong for today's video. Nag-day off muna ang ating katulong, no, kay magpa-facial daw muna siya. Sana oil. Para may kabuluhan nga itong video natin, no, so ituro ko sa inyo paano lutuin ito ba.
Tiba.
Ginaya-gaya ko man lang ito mga kasister doon sa napanood ko ba. So una kay magpainit ka ng kawali.
No?
Mainit na, ibutang ang mantika ba.
Ba.
Walang mantika, use oil, pwede na yan. Tapos iprito mo lang yung mga gulay na ilalahok mo. Pag sa tingin mong okay-okay na siya, edi ilipat mo dito sa pinggan.
Mo ba?
Tapos ibalik mo ulit yung kawali kay magluto ka pa.
Gan.
At dahil nakaka-LL tayo for today's video ng very very light lang naman, gamitan natin yan ng olive oil.
Sis.
Pag mainit na, inilagay mo na olive oil, sunod mo naman na ilagay itong karne na iyong minarinate.
Oil. Bin.
Binabad ko nga pala itong karne sa may toyo, lemon juice, tsaka paminta para lumasa ba siya ng very very light.
Lemon.
First time ko lang gid ito luto ang beef mechado, no?
No?
Kay di man ako marunong ba magluto nito.
Boto.
Buti na lang talaga, no, may Facebook. Kung wala ay ano na lang ito, magnganga na lang tayo maghapon ba. Ay murag parehas man lang sila nito ng kaldereta ba. You know, let's give a try. Let's see, no, kung sino ang mas masarap, kaldereta o mechado.
Ray.
Murag same lang man sila ng ingredients, no, pero wala lang itong green peas ba.
Do. Ba.
Bale, ginghintay ko lang ito na mag-dry ba. Yung magmantika lang ba siya ng very very light.
Yung.
Yung parang pislak ba ng kapitbahay mo?
Yung. Mo.
Nagmamantika na ang mukha, sige gid lang marites. Yung tipong ang aga-aga pa, wala pa nakahilamos, wala pa nakatutbrush, nakipagmarites na, agoy Ginoo ko. At dahil luto na itong karne natin mga kasister, no, ilagay na natin itong sibuyas.
Pag
Nagluto talaga ako mga kasister, no, bawang ang inuuna kong igisa ba. Kay pantanggal man yan ng masamang espiritu. Ayon sa akin nabalitaan, no, pangtaboy daw ito sa mangkukulam at sa mga tik-tik ba at saka sa mga manananggal. Tingnan nyo mga kasister, yun ang kulam sa akin, hindi man nagtalab.
Gal.
Mukha ko pa lang ba naman, naatras na sila agad. Sinunod ko na rin ilagay itong ating kamatis. Pag nagsabi kayo talaga dyan na bakit may kamatis, abay hindi ko din alam sister, kay ginaya-gaya ko man lang ito ba.
Tis. No?
Huwag na talaga tayo magreklamo kay nagaya-gaya man lang tayo. Antayin lang natin yan maluto, tapos pag naluto na yung kamatis ba, ilagay na natin itong tomato sauce o kaya tomato paste.
Tong.
Yan man ang magbibigay ng kulay sa ating niluto ba.
Yes. Let.
Let's mix it well.
Oh.
English yun, huwag kang ano dyan. 10 years kung sinaulo yan. Kung matataas ka sa Ingles, oh, good for you. Huwag mo na pakialaman English ko. Kay vlog ko man ito, sis. Maglagay naman tayo dito ng konting pampalasa ba. Brown sugar yung nilagay ko dyan. Pa natin kasi palambutin man natin yung karne. Kung kayo ay digasol, no, huwag na kayong magtangka na magluto nito, baka maubos yung gas nyo ba.
Kung.
Kung may pressure cooker kayo, no, mas maigi kay mabilis man doon magluto at magpalambot ng karne. Add nga lang pala ako dyan ng sugar, no.
Ni.
Yung gusto ko bagang lasa ay naglalaban yung anghang, yung alat, tsaka yung tamis ba.
Kayo? Ba.
Para it's a tie. Charot. Maya-maya ka naman bukas sister, kay paano na yan maluto? Ito nangingialam sa luto ko, ikaw na magluto dito.
To.
Marunong ka pa talaga sa nag-vlog, no?
Nung sa tingin ko nga na malambot na yung karne, no, isinunod ko namang nilagay na yung mga gulay na pinirito natin kanina. At pagkatapos ay tinakpan ulit natin, mga kasister, para mas maluto pa yung ating mga gulay. Kaya kahit pinirito mo na yun kanina, mga kasister, ay medyo matigas pa din yun. Dapat malambot ang lahat ng ating sangkap, eme. Nakikita niyo yan, mga kasister, napakasarap. Mukha lang siyang kaldereta talaga para sa akin. Parang magkakamukha lang man kasi ang mga menudo, apretada, kaldereta, whatever. At dahil wala pa si Busing, no, tayo kumain na muna. Tayo na muna ang unang titikim nito. Para make sure na safe talaga siya bago natin ipakain kay Busing. Siyempre naman, sister, no, kay baka mapalayas tayo dito sa bahay ni Uncle.
May natutunan naman ako for today's video kung paano gawin ang beef mechado. Parang magkamukha lang yung kaldereta at mechado, no? Pero sobrang masalsa. Tikman natin kung masarap. So for the bahaw ako for today's video, guys, kasi masarap ang bahaw sa masalsang ulam. Tingnan natin. Grabe, ang sarap. Sarap ba? Ang lambot ng karne. Grabe ito. Masalsado. Sarap. Ang sarap pa ng bahaw.
Murag gigutuman ka man, sister.